Ba? Dahil nga naging usap-usapan sa social media sa ginawa daw ni Chloe ay makakasira daw sa imahe ni Carlos Yulo. So panoorin natin kung ano ba talaga ang ginawa ni Chloe San Jose doon sa ASAP. So yes, well guys, welcome back again sa ating channel. So for today's vlog ay pag-uusapan natin si Chloe San Jose, yung girlfriend ni Carlos Yulo na, na sinasabing na tinagurian ngayong The Golden Girl <laughs> o The Golden Girlfriend dahil nga sa mainit na usapin or trending nga siya dahil nga sa uh, pagkapanalo ni Carlos Yulo sa nanay niya at saka sa girlfriend niya yung si, si Chloe, na kung saan ay sumayaw nga ito o nag-perform sa ASAP sa nung nakarang linggo or kahapon, di ba? Dahil nga naging usap-usapan sa social media sa ginawa daw ni Chloe ay makakasira daw sa imahe ni Carlos Yulo. So panoorin natin kung ano ba talaga ang ginawa ni Chloe San Jose doon sa ASAP. So wag natin patagalin pa, panoorin na natin to. Yan, wait. Ah, yan na, yan. Panood. Shout out pala sa ano sa Celebrity Story. Yan, shout out po. Paki-subscribe po ng kanyang channel. Yan. Yan.
Trending ang girlfriend ni two-time Olympics gold medalist Carlos Yulo na si Chloe San Jose matapos nitong mag-perform sa ASAP nitong linggo, September one bilang Woman of the Hour.
Yan.
Maraming nagtatanong kung magiging mainstay na ba siya sa noontime show ng Kapamilya Network at mag-aartista na ba siya?
Woman of the Hour.
From content creator, heto siya ay may Havana song and dance spot na sa ASAP and looking forward daw siya sa collaboration nila ni Maymay Entrada. Parang na-achieve na ni Chloe ang instant fame. Kulang na lang ang wish ng mga netizens na sana magkaayos na siya at ang pamilya ni Kaloy.
Mm.
Samantala, super proud naman si Carlos Yulo sa naging performance ng kanyang girlfriend sa ASAP stage. Anito sa kanyang comment nang ibinahagi ni Chloe ang video ng kanyang guesting sa show, "I'm so proud of you, mahal ko, grabe." Na sinagot naman ni Chloe ng, "Thank you for being so supportive, mahal ko."
Yan yung naging post ni ano, The Golden Girl. Yeah, sabi ni The Golden Girl daw.
Wow! Grabe! Ang init! Sa A to Z, we got Chloe San Jose! Hello, Chloe.
Grabe, ang galing mo! Sobrang natural yung ano, pagiging emotero mo, kabugera ka.
Hmm. So, yun na nga mga kautal, no? So, nag-perform nga si Chloe San Jose na kung saan ay nag-trending ito sa mga bashers o sa mga taong uh, nag-aantabay sa update patungkol dito sa nanay ni Carlos Yulo kay Carlos Yulo at saka sa kanyang girlfriend. Na ang daming mga negative comments, meron din namang mga positive comments kay kay Chloe na kung saan ay may talent daw ito, magaling daw sumayaw, magaling daw kumanta, pero mas marami talaga ang mga hates na sinasabi na parang uh, yung pag bibit baby talk niya sa social media, sa TikTok, na nagsasalita na parang bata, maraming naiirita, at saka at the same time ay hindi nga sila payag sa relasyon ni Carlos Yulo kasi parang si Chloe daw ay yung mag, magpapasira sa imahe ni Carlos Yulo bilang isang gold medalist sa Olympics, di ba? So parang si Chloe daw yung hihila pababa sa kasikatan o popularidad na nagawa ni Carlos Yulo sa Pilipinas, di ba? Dahil nga sa hindi magandang exa- eh, parang hindi magandang example dahil nga, di ba, na supposed to be dapat bilang girlfriend ay dapat siya yung magiging uh, tulay para magkaayos yung nanay yung at yung anak, pero kabaliktaran po nangyari, parang siya pa rin, siya pa yung dahilan kung bakit nagkalayo yung anak at saka yung nanay, 'di ba? So, ang daming ang daming mga hate comments, ang daming mga nagsasabi na hindi na nalalaswaan sa sayaw ni ano, wala daw ano, instant ano daw, instant pasikat daw, kumbaga opportunista daw, parang ganun ang mga comments sa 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 mga, mga comment ng mga netizen kay Chloe San Jose sa kanyang ASAP performance. So kayo mga kautal, ano masasabi niyo sa video ito? Please comment down below. Maraming salamat po. Mabuhay pa tayong lahat.